Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin mismo ng magkatambal at real-life couple na sina McCoy De Leon at Elisse Joson na may baby na sila. Sa first nomination night episode ng Pinoy Big Brother o P B B Kumunity Season ten Celebrity Edition nitong ikatatlumpu't isa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput isa kung saan naging guest sila at dinalaw si Big Brother.
Kuya, pwede po ba namin kayong gawin ninong sa anak namin?
Tanong ni McCoy.
Kami po ni McCoy, meron po kaming isang napakaganda at napakabait na baby girl.
Pag-amin naman ni Elisse, kahit tinig lamang ni Kuya ang kilala nila, at kahit imposibleng mapadalo ito sa binyag, ikinararangal pa rin umano nila na maipaalam dito ang blessing na dumating sa kanila, dahil ang P B B umano ang naging tulay upang magkakilala sila. Nagkahiwalay ang couple noong twenty eighteen subalit muli silang nagkabalikan noong twenty twenty. Mapatutunayan umano nila na love is sweeter the second time around. Naging housemates sina McCoy at Elisse sa P B B Lucky Season seven noong twenty sixteen. Anong masasabi mo sa balitang ito?